So hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, SBS Volume 109. Makikilala na nga natin yung tinalo at pinalitang Shichibukai ni Ace. May matindi nga ring revelation patungkol kay Fujitora at marami pang ang iba. Kaya ayun syempre, bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So SBS Volume 109, at para nga po dun sa mga hindi nakakaalam, question and answer nga ito para sa author ng One Piece. At syempre dito nga natin nalalaman yung mga ibang importanteng bagay na hindi na nga naisama pa sa kwento. So ang unang tanong patungkol sa chapter 1100 kung saan pinag-usapan nga ni Saint Saturn at ni Kuma yung warlord na tinalo ni Ace. At ang tanong nga ano ba raw ang itsura ng Shichibukai na yon? At eto mga tol, drinowing nga mismo ni Oda ang sinasabing Shichibukai. Ang pangalan niya nga ay Hanafuda. Ang hobby raw nito mangolekta ng mga Zone Devil Fruit, at kung ano nga raw ang dahilan nun hindi pa nga raw alam. Meron nga itong height na 514 cm at kilala nga raw ito sa pangalang King of Lizard. So ayun, sa tawag pangalang sa dating Shichibukai na to maaaring nagtataglay nga siya ng Lizard Zone Fruit. Nangongolekta nga rin daw ito ng mga Zone Devil Fruit, kaya most likely isa nga ito sa mga crew ni Kaido. After all alam natin na talagang target nga ni Ace si Kaido, kaya siguro talagang inuna niya nga ang tauhan nito na isang Shichibukai. So speculation lang yan syempre mga tol. Anyway, ito nga ang sunod patungkol naman kay Admiral Fujitora. At tinanong nga kay Oda kung ano ba ang pangalan at ano nga ang rank ng espada ng Admiral. At ang sagot nga ni Oda tinatawag nga raw itong Yakuza Kasen, isang araw yung sword stick o cane sword, at isang araw yan sa mga supreme grade sword. So isa nga yan sa mga meto mga tol, at ginawa nga yan ni Fugetsu Kisaburo mula sa Wano Country. So 12 nga mga tol yung mga supreme grade sword at si Kisaburo nga lahat ang gumawa nun. Kabilang nga dun syempre yung Yoro ni Mihawk, yung Murakumo Giri ni Whitebeard, yung Ace ni Gold Roger, yung Shodai Kitetsu, at ngayon nga etong espada ni Fujitora. So matindi nga talaga si Admiral Fujitora dahil sa espada niya pangalang kabilang na sa dosing pinakamalalakas. So eto ang kasunod patungkol naman sa mga empress ng Amazon Lily. Sinabi nga raw ng matandang si Neo na yung empress mula sa 2 generation ago namatay sa love sickness, pero ang tinutukoy nga raw nito walang iba kundi si Shakuyaku, kaya nagsisinungaling ba raw ang matandang si Neon patungkol doon? Sagot nga ni Oda, lahat nga raw ng mga empress ng Amazon Lily nagkakaroon ng love sickness nang hindi nila nalalaman yung rason. Pero in recent nga, si Granny Neon at ang iba pa nagawa nga makaiwas sa kamatayan dahil sa paglalayag nila. So alam natin na naging parte nga ng Rocks Pirate si Granny Neon, at yun nga yung naging paglalayag niya para makaiwas sa kamatayan ng love sickness. Hindi pa nga natin sigurado kung sino ba yung minahal niya, maaaring si Whitebeard o di kaya naman si Rocks. Pero si Shaki nga alam natin na hindi rin namatay dahil sa sumama nga siya kay Rayleigh. Samantala si Boa naman ang current empress, alam natin na mapapwersa nga umalis sa Amazon Lily dahil na nga rin sa pag-abolish ng world government sa Shichibukai system.
At dahil na nga rin sa talagang target nga siya ni Blackbeard. Kaya siguradong hindi nga rin siya mamamatay sa love sickness. Pero eto mga tol, nireveal nga ni Oda kung sino ba yung empress na pinalitan ni Boa. Ang pangalan niya nga ay Toritoma at sinasabing namatay nga raw talaga ito sa love sickness. So matagal na nga yung theory na maaaring ito nga raw yung nanay ni Luffy. Pero parang malabo nga dahil kung sakaling nagkaanak nga siya kay Dragon, most likely umalis nga rin siya ng Amazon Lily at hindi nga siya mamamatay sa love sickness. So speculation lang din yun at hindi pa nga natin talaga alam kung eto ba talaga ang nanay ni Luffy. So eto patungkol naman sa ability ni Kuma. Tinanong nga kay Oda kung yung paglipad na ability ba ni Kuma limited lamang dun sa mga lugar na napuntahan niya na. Sumagot nga ng oo si Oda at dati nga raw talagang nagawa ng makapag-travel ni Kuma sa buong mundo. So eto naman patungkol sa mga CP0. So alam natin na dati nga mga CP9 member ang mga ito at ang tanong nga kay Oda papaano raw ito na-promote sa CP0. So eto nga ang sagot ni Oda. Ang mga CP9 member nga raw natalo sa Enies Lobby at sa cover story nga sinisi sila ni Spandam dahil sa naging pagkatalong yon. At dahil doon naglaho na nga lang sila at nagpunta sa ibang lugar at doon nga sila nagtraining para mas maging malakas. Meanwhile, dahil naman kay Spandin, ang tatay ni Spandam, promote nga ito sa pagiging chief ng CP0 at na-uncover naman nila Rob Lucci ang nangyari sa invasion crime kung saan sangkot nga si Spandin sa organization sa underworld at kabilang na nga rin yung mga bilanggong nakatakas sa level 6. Nagawa nga matalo at mapigilan nila Rob Lucci ang organization ito dahil nga doon na-promote nga sila sa pagiging CP0 na wala nga lahat ng authority ni Spandin habang naging underling naman na Rob Lucci si Spandam. Ito patungkol naman sa CP8 agent na si Alpha. Tinanong nga kung relative ba ito ni Khalifa dahil na rin siguro sa talagang magkamukha sila. At sagot nga ni Oda, yang si Alpha nga raw nakababatang kapatid na babae ni Khalifa. Yung mga CP agent nga raw pinapalaking mga bata na walang kin relation sa iba, kaya talagang bihira nga raw ang case na ito ni Alpha at Khalifa. Pero individually nga raw ang naging pagpapalaki sa dalawa at magkalayo nga raw ito. Parang wala nga raw talagang family connection dahil yung emotion nga raw talagang kahinaan sa mundong ito. Ito naman patungkol sa devil fruit ability ni Bonnie. Tinatawag nga raw itong HH fruit kung saan pwede nga manipulahin ang edad ng isang tao. At ang tanong nga pwede ba raw ma-maintain ni Bonnie yung edad niya at hindi ba raw ito mamamatay? At ang sagot nga ni Oda nasagot na nga raw ito sa chapter 1072 na pagdating nga raw sa living things, yung effectivity nga raw nito hindi tatagal. So meaning at some point babalik nga lang din ito sa normal. At nakikita nga natin yun mismo kay Bonnie mga tol dahil pag nahihirapan nga siya bumabalik nga siya doon sa totoo niyang edad na 12 years old. Isa pa ang tanong yung mga batang binabato si Kuma sa chapter 1096. At ang tanong nga kung yun na ba raw yung naging crew ni Bonnie. Sagot nga ni Oda nakita nga raw talaga natin ang mga yun sa Sorbet Kingdom at talagang meron nga raw crush ang mga Ito kay Ginny. Kaya ang crew nga raw ni Bonnie eh yun na yung mga batang yun na naging kaibigan nga ni Kuma. Malalakas na mangingisda nga ang mga ito na talagang gagabayan nga sa paglaki si Bonnie. At talagang tinuturing na nga rin daw ng mga ito na anak nila si Bonnie. Ito naman patungkol kay Shiki. Ipinakita nga raw ito sa movie na Strong World at ang tanong nga eh kung yung mga nangyari ba sa movie eh canon. Sagot nga ni Oda eh pwede nga raw pero halos wala nga raw itong konekta sa main story. Pero pagdating nga kay Shiki eh talagang nasa main story na nga raw ito. Kung hindi nga raw ipinakita sa movie eh hindi niya raw sana bibigyan ng float float fruit si Shiki dahil yung role niya nga raw sa sarili niya eh hindi raw sana magbigay ng kapangyarihang lumipad freely. Dahil sa ito nga raw eh kwento patungkol sa mga pirata. Pero dahil nga raw sa ginamit na ito sa movie eh kailangan niya na itong gamitin sa main story. So ibig sabihin mga tol eh hindi nga canon yung movie na Strong World pero yung character nga na si Shiki at yung kapangyarihan niya nga eh yun na nga mismo yung nasa main story. At yun, aabangan nga natin kung kailan ba ipapakita muli ni Oda si Shiki sa kwento. Ito nga hindi naman importante pero gusto nga ng isang fan na i-drawing ni Oda yung mga puwet ng bawat lalaking Straw Hat. At ang sagot nga ni Oda eh hindi niya nga raw gagawin yun at hindi raw siya interesado. So ayun na nga lang mga tol, let me know na lamang sa comment section below kung ano ba ang reaction nyo sa SBS. Syempre kung nagustuhan nyo nga ang video natin, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!